Hi guys, it's Kuya JM here. Welcome back to our channel. Alam nyo guys, naalala nyo yung vlog natin na pumunta tayo kay Brother Bo Sanchez, yung seminar niya regarding to how to make millions in stock market. Share ko lang sa inyo kung ano yung nangyari after. Yung nangyari kasi niyan, di nagpano na kayo, nagpa-register na kayo sa Truly Rich Club. Tapos after that, meron ka ng account. After mong magkumuha ng account, meron ka ding COL Financial na yung dashboard ba kung saan mo makikita yung mga stocks, mga mutual funds, basta regarding stock market. So kompleto na yon. I was thinking na pag sumali ka, automatic, maglalagay ka lang ng pera doon, maglalagay ka lang doon sa portfolio mo. Tapos sila na yung bahala. Yung fund manager yung bahala para bumili ng stocks, mag-trade, buy and sell, and so on and so forth. Hindi pala yung ganun yung nangyari. Pero in fairness naman sa mga in charge, yun. In charge sa mga emails, response regarding sa emails, impromptu sila guys. Example, mag-email ka ngayon, mga 15 to 20 minutes, re-reply na yan. Maganda in a way na madali mong masagot yung mga katanungan mo. So, kung nagbabalak kang magsumali sa Truly Rich Club, I can say recommended siya. Kasi talagang they will assist you kung ano yung mga katanungan mo, ano yung hindi mo naiintindihan. Tapos nag-o-offer pa sila ng ano, sabi nila sa email, kung meron ka pang ibang mga bagay na hindi mo naiintindihan, feel free to email us. So yun, parang maganda siya. So anyway, back tayo sa kwento. Mag-o-open ka lang pala. Mag-open ka lang ng account dun sa Truly Rich Club, tapos sa COL Financial. Then ikaw mismo yung
Buy and sell.
Yan yung pagkakaintindi ko. And ganun din yung sinabi ni ma'am yung nagsasagot sa mga emails ko. Dapat, sabi niya sa akin, they will guide you, they will assist you, they will give you all the tools and necessary information for you to start your trading. Ay, hindi trading, your buy and sell when it comes to stock market. So, ikaw pala yung maggagawa ng iyong...
1 million.
Akala ko pala sila, tayo pala. So anyway, maganda naman yan kasi bawal yung tamad. Bottom line, bawal yung tamad. Dapat ikaw yung mag-open ka every now and then ng portfolio mo, tapos titingnan mo kung ano yung takbo ng stock market. As for me, kasi baguhan pa lang, parang nangangapa pa ako sa ano, nangangapa pa ako sa tawag nito, yung sistema kasi marami.
May mga numbers guys, hindi ko maintindihan. May numbers dito, may numbers dito, kaliwa kanan, pataas, pababa, maraming numbers.
I'm still confused on what I will do next. In my current status ngayon, in my current situation ngayon, pinag-aaralan ko pa. And luckily naman, meron silang mga recorded videos just like the other day, meron silang Zoom.
So doon mo itatanong kung ano yung mga gusto mong itanong regarding sa stock market. Tapos yung hindi mo maintindihan, pwede ka doon magtanong straight away doon sa nag-host ng Zoom sharing. Yan siya. Magandang platform siya guys. Pero mind you ha, baka isipin nyo na short term investment to. Hindi guys, kasi sa akin ha, the reason why kung bakit ako nagsimulang mag-venture into stock market, it's because para na rin sa retirement ko. Long term siya, long term investment siya. Kaysa naman sa bangko guys.
Scam yan.
<laughs> Pasensya na ha, pero yan yung naiintindihan ko eh. Example na lang, maglalagay ka ng pera sa bangko, tapos after a year, after 12 months, yung tubo lang yan mga magkano lang, 0.01, hindi nga umabot ng 5%. Tapos, yung perang inilagay mo sa bangko, ipapautang nila sa ibang tao at a higher interest rate. Example, business loan, personal loan, kahit anong loan dyan.
Loan down.
O, di ba? Maghihintay ka ng ilang taon, ilalagay mo, isisave mo yung pera mo, isisave mo yung pera. Tapos, pagdating ng retirement mo, ilan lang yung tubo niyan? I don't want that kind of mindset, guys. Sana kayo rin. Kung ayaw nyo naman ng stock market, eh, magbenta kayo. Gamitin nyo yung savings nyo para mag-roll. Kasi money is meant to be used. Yan yung nabasa ko sa isang libro. Dapat yung pera, pinaiikot yan, hindi niya pinapatulog sa bangko. Kasi yung gamit ng pera is to make more money. Para siyang dapat manganak ng manganak ng manganak ng manganak ng pera. Okay, gamitin mo yung pera mo para manganak pa ng pera. Hindi yung gagamitin yung pera mo tapos isesave mo lang, wala yan.
<laughs> Tatanda ka niyan, guys.
Business. Example, mag-business ka, mag direct sell ka, benta ka ng kahit ano. On my side naman, dapat kasi meron ka multiple source of income. It sounds a bit cliche, pero dati nung mga college pa lang ako, tapos hindi ko pa maaram kung paano humawak ng pera. Pag naririnig ko yung dapat meron kang multiple source of income, parang natatawa ko guys. Pero ngayon na-realize ko, meron akong nababasa, na papag-aralan ko na yung all about money, kung paano siya gamitin, paano siya gamitin ng maayos. Totoo pala siya guys. You should not be a slave of money. Dapat the money is a slave to you. Ganun siya. Gamitin mo siya ng ano, gamitin mo siya ng makaka-benefit ka. O, di ba guys? So sana meron kayong natutunan sa kwento natin ngayon, kasi actually hinihintay ko lang si Miss Podiba na pinapaayos niya yung bracelet niya kasi nasira daw. Another source of income na rin dyan guys. Yung alahas niya, tutubo din yan. <laughs> Ganyan dapat. Yung alahas kasi is one of the things na hindi nagde-depreciate mostly. Lupa tsaka alahas, hindi yan magde-depreciate. Dapat meron kang ganyan, dalawa. Yung lupa tsaka alahas. Yun. <laughs> May internet ka naman yan? Sa
Hmm.
ito pa.
Diri sanay na bayad hin ako. Di ka sanay na bayad hin 1,000. <laughs> Pero pwede 100, 100, 120 something.
Okay baga, okay pa 500. Okay pa 500. Mga 700 baga. Ada natin din. <laughs>
1,000 doon.
Buti ay
Wow, ang gusto i-try. Thank you.
wow.
Wow. Happy anniversary, something.
Happy anniversary. Anniversary pala namin ngayon mga Joe.
Wala ka. Tatahuban man ako.
So ito kahit
Ay, we're on our favorite cafe. One of our favorite cafe.
tamang cake lang, tapos merong tiramisu, tapos ito, tama, okay na yan.
This is our favorite. Kung pwede na kami mag-model ng Acacia, pwede na.
Pwede na. So tara guys, sama rin kayo para alam nyo kung ano yung in-order namin.
Yeah. We're a fan of Acacia. Kuha na lang ng sandwich. Sandwich ano Oo, sandwich ano itaktak.
Pwede naman to. Kunin ko muna yung sandwich na in-order ni Miss Puddiba sa likod. Cafe ano din yun, Acacia din yun, pero restaurant siya.
Restaurant.
So tara guys, let's eat na.
My favorite.
Meron pang pansit doon. You know what guys? Gumawa si Miss Budiba ng ganitong klaseng sandwich. Gayang-gaya na niya. Alam nyo guys, minsan nahihirapan ako na isama si Miss Budiba sa mga kainan kasi pag hindi niya gusto, ayaw niyang mapigilan na iluwa yung pagkain nasa harapan.
Uy, grabe ka.
Ano man, nasugad ka?
Hindi, nasa ako. Pero di ako manluluwad at ta. Ginsisikreto ko malagi ako. Familiar.
Sige daw, matesting kita pagkaon. Bite me. Wow, bite me. Lagi gada ko.
Tapos diri ang matamis. Diri ang matamis. Weird, no?
Okay man yun.
Diri lagi matamis. You'll like it. Kaya di ka matamis. O ada ka lahat chocolate, pero hot cakes diri.
Yan.